Eto na. So, may sagot na po tayo sa mga katanungan. At dahil po tayo isa sa mga road advocacy, safety road advocacy dito sa Puerto Princesa. Previously tayo ang chairman ng Palawan Motorcycle Organization. At isa po tayo sa nagbalangkas para mabago yung or ma-revise yung uh, dating uh, uh, ordinances patungkol sa anti-muffler. Kaya po nabago yon. Pero ngayon po ay nagkakaroon na naman tayo ng medyo hindi magandang experience ang ating mga motorsiklo or ating mga motorista patungkol sa aftermarket na mga pipe. So, wala tayong question doon sa mga nag-emit or nagdagdag, nagbawas, nagpalaki ng tambutso, kalkal, busal. Wala tayong problema doon. Violation is violation. Pero, yung iba naman po ay in good terms naman talaga ay bumili talaga ng aftermarket. When we say aftermarket, galing po ito sa uh, dealer at ito ay aprobado ng L T O at saka ng D O T, Department of Tourism. So ngayong araw na to, ngayong gabing ito ay susubukan natin itong mga motor na to. At kung mayroon pang ibang gusto magpa-test, pwede nating ititest natin. Sound check tayo ngayong gabi. Okay, ready na tayo, ready na. So syempre, buksan muna natin ito. Check natin kung may battery. Nabilihan ko naman ito. <laughs>
Ay, kagagi. Sabi mo kay Sir Ruba lang, bakit sinend mo sa grupo?
Okay.
Ay, loko-loko ka.
Ayan. Check natin. Gumagana. Oh, wait lang, nagka-calibrate pa. Medyo maingay dito ha. Ayan oh, ayan, nakikita natin gumagana siya ha. Walang pipindutin. Okay. seventy stop. Tapos uh, max niya ay kanina. So ito yung uh, parang ano, kaya kung gusto mong i-review, makikita mo yung review. Oh, lakas ng ano. Lakas ng ano. Okay, subukan na natin. So, gagawin natin, papakita natin dito kasi sa kabila. Ayan. So, una, yung uh, triangle natin. Tapos, ang sukat natin ay nandito. Ayan. Nandito siya. Miss Joy, you do the honor. Uh, no, no, the, you start the engine, please.
Yung helmet baka mahulog.
Eh, ayaw, yung susi mo. Susi, ay, yung ano mo ka pa?
Naka-stand. Helmet baka malaglag.
Helmet ah, malaglag.
Okay, so, ang unang gagawin natin, lagay natin ito. Tapos, sabi nga doon, forty-five degrees. Tapos, Miss Joy, ano lang ha, two thousand five hundred lang R P M. Baba na lang natin yung helmet. two thousand R P M lang, ayan. So, klaro, kitang-kita yung liwanag. Sige, Joy.
Lapit mo. Kap, susi, kap.
Bakit ayaw niya? Ayaw niya sa'yo? Ay, may ano pala yan, may yung fingerprint.
Ah, grabe rin.
<laughs>
Ganon ka high tits.
Okay, so, ayan, mayroon tayong viewers. Pa pahagip naman sa camera, Kap. Pahagip sa camera.
Hi guys.
Baka may gusto magpasubok na mamaya.
Boss, akin boss, akin, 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 akin.
Okay, so ngayon.
Mamaya boss, pagka...
Ayan, so, makikita natin, pag dito tayo, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, ninety-three. Ngayon, o, Kap, Kap, ano ha? Ano ka na? two thousand five hundred na?
Wala pa, wala pa, wala pa.
Okay. R P M natin two thousand five hundred lang po. Okay, triangulo, then forty-five degrees. Dito po ang forty-five degrees. two thousand five hundred. Yun, no? Pasok. Okay. Wait, wait, ulit, ulit. two thousand five hundred. Di ko na hold. Yan na yan. Okay. Okay, klaro. Klaro, ninety-six point five.
Parang Oh,
Okay. Okay, ninety-six point five.
Ayos, pasok.
Abusuhin natin, sabi ni Busita.
Tingin mo.
four thousand. four thousand. Para sobra naman yun sa four thousand, Joy. four thousand lang sa four lang.
Number four lang. Yan, yan. four five na yun kanina eh.
Oo. Oh, yan.
Yan na yan, four thousand.
Yan na yan.
Ha?
Yan na yan.
four thousand lang.
Yung kanina nga, sobra eh.
So, yan. Ang lumabas ay ninety-one.
Okay kami uli dito.
Tapos kanina, ang hold natin kanina ay ninety-six.
Nakapila na, nakapila.
Ayun, may nakapila na. Grabe.
Nakapila na kami.
Nakapila na kami para ano, kasi naka five kami.
Ah, ano lang po to, prank lang po to sa mga anti-crime, ha? <laughs>
Ah, di kami mag-talk.
Baka mamaya, anti, mamaya anti-crime is waiting kasi sumobra kayo.
Di kami mag-talk.
<laughs> Ayan, so meron tayo Akrapovic po. Ah, original. Ayan. From the market, yan po ay aftermarket. So, when we say aftermarket, klaro. Ayan, so gumagana po yan. Wala tayong kailangang hipuin dyan na hima-himalang button para bumaba or tumaas. Literally, kung ano nakikita natin. Ayan. So, subukan natin yung stock ng, mamaya na sir ha. Subukan natin yung stock ng, ng A D B. Stock naman. Stock naman, Miss Joy. Ay, Miss uh, Kat Kat. Sa'yo naman. Stock, oo.
Sa akin eh.
Oh, so stock naman, oh. Stock.
So ito, stock to, walang, wala pang binago dito. Hindi pa to aftermarket. So stock ito. Game, tap. Game, game. Yan. So, half a meter, point five. Yan, makikita natin. Yan.
four thousand.
So, eighty-five, eighty-seven. So, ang gagawin naman natin, forty-five degrees. two thousand five hundred cap.
Yan na yan. Yan na yan.
Yan na yan. Oh, seventy-nine. seventy-nine sa stock. Sa yung ating uh, tinatawag na aftermarket ay ninety-six. Pasado pa rin. So, ito ay A D B one sixty, uh, all stock yung kanyang pipe. Ayan. Po, uh, pwede mo i-post cap pag halimbawa ano, pag nakalala. Grupo nyo.
I C P H!
I C P.
Oh, I C P H yan.
Okay.
Uh, so, so, <laughs> shout out. <laughs> Nabulol. Shout out tayo. Yan. So, sandali, ititest natin yung merong ano ha.
Saan?
Merong gumagana yung panel ha.
Ay.
Kasi pag hindi gumana ang panel, subukan natin yung hot throttle. <laughs>
Ay, walang decibel meter na.
<laughs>
Ha?
Ay, walang ano yan, walang...
Walang panel gauge po yung click.
Hindi, walang ano to.
Ay, yung ano yung...
R P M gauge.
Ayun lang.
Ay, walang R P M yung mga ano?
Eto, ang meaning nito para sa alam mo nila, ano, kilometer per, ano, kilometer per liter.
Ha? Sino nagsabi?
Yan.
Subukan mo. Buo.
Ano, K M L L. Oh.
Sige, go.
Pag pinandar siya. Oh, wala siya. Oh, walang R P M. Oh. Yan yung nagko-consume ng gas. Sabi nila.
Hindi ah.
R P M kaya.
Hindi yan. Ito yun oh. Ayan oh. Yung twenty mo, ito, yung ano yan, yan na yan siya. Parehas yan sa ano.
two thousand, four thousand.
Yan, yan siya.
Ah, ayun.
Yan ang
Ah, yan yun.
Ay.
R P M niya.
Ah, okay. Uy, huwag mo i-full throttle.
Try mo i, try mo i, ano. Yan, yan.
Boss, boss.
Nasa four thousand ka na dyan pag yan. two five.
Ah, yung pala yung R P M nun.
Ayan.
Ah, yan, yan, ito ba?
Ito, ito actually yan, yun, yan. thirty yan. thirty, forty, fifty, sixty R P M niya yan, eighty. Well, yung kilometer niya, ayan oh, yung kilometer niya oh, fifty-one per, ano, per liter mo yan siya. Unless kung meron kang isi-set, makikita mo yan siya, iset mo siya.
Bilang, yan, yan. Ito. Ayan, dyan lang yan, oh. Ganyan lang yan, battery.
Ayan, yung ano niya, yung trip niya.
Kilometer yan. Ito yung ah, trip A.
Yan yung trip niya. Oh, ito yung um, trip A.
Trip A. Trip B. Tapos ito yung sa gas.
Battery.
Ay, your trip, wala.
Gas. Wala.
Your trip, wala.
Okay, so subukan naman natin.
Yung, yung trip mo.
Yan, subukan naman natin ngayon ay click. Click, uh, Honda Click.
Honda Click.
One ano to, Barrio, one, ah?
one two five. one two five.
one two five. Yan, one two five. Ano tong aftermarket niya?
D R.
A D R. Ayan, o A D R naman ito ha. A D R naman ito. So, susubukan natin yung uh, half meter na nakadirect.
Mga pa.
Okay. Sige, two thousand five hundred.
Nakatukod yata. Baka may lumipad yan, ha? Okay, ulit. Sige, go. Yan na. Ito, naka-directo. Directo muna. Sige, sige. two thousand five hundred. Yan na yan? Okay.
Ha?
ninety-six. Pero nag four thousand ka na. four thousand. O ngayon naman, ang gagawin natin, ninety-six yun na four thousand. Dapat two thousand. Hindi po two five ha, hindi two five. two thousand five hundred. <laughs> Sa video kasi two five, parang pera lang eh. <laughs> two five K. Okay, so ngayon naman, forty-five degrees. forty-five degrees tayo. Bomba! Ano lang, ah, wait, ah, ano lang. two five lang, two five lang, sir.
Yan ang four thousand mo eh.
Oh, mamaya na yung four thousand.
Abi, ba't kasi yung body mo?
Oh. Oh, mamaya na yung abusuhin mo. Mamaya na yun. Okay, ready? One, two, three, go.
Inaabuso ka agad eh.
Twelve?
Go, go.
Go na, go na dyan.
Yan na yan? Ano yan? two thousand five hundred?
Yan na, yan na.
Up, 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 up,
four thousand.
four thousand.
up, up, up.
Okay.
Yan, yan, yan.
Okay, ulit, ulit, ulit.
Yan, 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 yan.
Okay, one, ulit, ulit. four thousand.
Yan, four thousand.
Oh, yan lang. Kanina ninety-one, ngayon eighty-eight.
Uy.
So, pasado yan.
Pero sa anti-crime, anti-crime yan.
Pero sa anti-crime, one hundred ninety yan.
Anti-crime.
Shout out, shout out.
Top throttle yan.
Uh, okay, next naman.
Next. Bakot na ako.
Oh. Oh, next naman ito. Mainit ito sa H P G.
Ano yan?
Change color.
The click.
Legal yan, legal. Legal yan.
Legal na, legal na.
Opo, legal yan.
Oh, naka-change color na daw.
Naka-change color na pala siya.
Sir Jason. Okay.
Sir, pa-testing po.
Ay, ikaw. Sabi na eh.
Ah, sir, pumila lang po kayo kasi diyan po A D B.
Kaya pila-pila lang po. Wala pong ano dito.
Dito po yung ano, click.
Naka one sixty.
Sir, pag dito po ako, mamimigay lang po ako ng sticker.
<laughs> Bigyan ng sticker.
Ay, yay!
Yay! Okay.
Kanya, sticker natin yan.
Okay, ito naman ay ano ang ano C C to, sir?
one two five, sir.
Click one two five din to. Click one two five, sir, ha. Okay, so ano muna tayo?
Okay.
two five lang, sir. two five.
Hindi, nawawala yung motor ko.
two five lang.
two five?
Ano?
Nag four thousand ka na yata, di ba?
three five. Ano sa three?
three five. Ulit, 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 sir. Ulit. Okay, one, two, three, go.
Ano ka dyan?
Okay, eighty-nine sa straightan. Ibig sabihin, kung dadayain sa straightan, pwedeng mataas. Pero dahil forty-five degrees ang sa batas, lalagay natin siya sa forty-five degrees. Yan. Oh. Sige. Ilan na yan?
Taon na ito ba?
Thousand na nga yan, Sam. Ganun.
Okay, eighty-nine. Okay na. So, eighty-nine. Hindi kailangang bombahin.
Naman siya.
Hindi kailangang bombahin ang motorsiklo o yung ating uh, silinyador para makita mo or ma-reach mo siya. Yan o. eighty-nine lang. eighty-nine, ito ay Draco. Ayan.
Aftermarket, walang
Aftermarket po yan. Aftermarket. Wala pong binago, walang binawas.
Bagsak ka sa iyo, sir.
Grabe na naman.
Walang karga, boss.
Walang karga, walang girlfriend, walang O B R.
Walang sabit.
<laughs>
Okay.
Ayan. So, eighty-nine lang. eighty-nine. Ayan. Uh, click one two five, mga ka-rides. Click one two five, eighty-nine point two lang. Ayan. Siyempre, gumamit tayo ng hindi ruler, ha? Oh, mahiwagang triangulo.
Hindi yan na, hindi, hindi carpentero na. Pwede ba ganyan yung bunganga ng nanay ko?
Oh. <laughs> Okay, ito naman. Ito.
Anong pipe yan, Kap?
Anong pipe ito, kapatid?
Kevin five po.
Ha?
Kevin five.
Kevin five. Ayan.
Maliwanag, di makita.
Ayan.
<laughs>
Okay, hindi makita, pero subukan natin. May silencer, walang silencer.
Another Honda Click.
Walang silencer. Delikado to. <laughs>
Parang mabagsak yan, sir.
<laughs>
Ah.
Okay, walang silencer ito. Usually, lahat ng aftermarket may silencer talaga.
Yes.
May silencer talaga yung aftermarket. So, kaya lang tinanggal ni sir.
Yeah.
Kaya may depende pa rin sa kanya yan. Okay. Kasi yung sa atin, merong mga, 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 mga silencer yan.
Manalangin ka na, Jun.
Okay, ngayon naman ay gawin natin ay point five muna to, diretsuhan, diretsuhan.
Manalangin ka na.
Sige sir. Yan na yan.
four thousand.
Ulit, ulit.
Ay, hindi, two five. two five.
two five muna.
Sakto two five. Clear.
eighty-three. eighty-three lang. Ngayon, eighty-three sa diretsuhan. Ngayon, gagawin natin, dito naman tayo sa forty-five degrees.
Yan, malapit.
Kasi ninety degrees yung kanina eh. Sige, four thousand. Abusuin mo, sir. four thousand.
Di ba? Okay. Yan, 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 yan.
eighty-seven, eighty-six. Ayan, eighty-seven, eighty-six lang.
Kaso,
Ikaw yung pinakamababa.
Okay, sir, ulitin natin, ulitin natin. Ngayon naman, ang focus, sir, pag ganito ng camera para nakikita yung one-fourth lang po, hindi po half throttle. One-fourth lang po ang two thousand five hundred. Ayan, hindi half throttle po talaga yan. Kung marunong kang po humimas, himasin mo ng tama lang.
Yun.
eighty-six point five. Yan, eighty-six point five. Aftermarket.
Itatanggal ko na yung pag ano.
Walang silencer. <laughs> Walang silencer. Yan. Okay, eighty-six point five lang. Meron pa ba?
Pasado. Pasado pa rin, oh.
Oh, Beat, stock? Hindi.
Aftermarket, T R C.
Aftermarket. Ayan, ito naman, Beat. Ayan, low C C to, low C C.
Honda Beat.
Pero hindi ko lang alam sa may-ari. Kung mataas ang hangin. Ay, mataas ang hangin. Maganda yung pipe. Oh, ganda nga ng pipe, oh. T R C naman to. Uy,
Anong brand yan? Anong brand? T R C. T R C.
Aba, yung ano, allowance napunta sa ano.
Parang naka two five na yan.
Mataas yung minor niya.
Mataas. Ano ko?
Diretsuhan yan.
Hindi, nataas yung minor niya. Ayan na. Ayan na po, nagbuha ng minor.
Ayan na. Meron niyang R P M, sir, ha?
Wala.
Nakikita mo yan.
<laughs>
Yan ang R P M, sir. R P M yan, ha? Hindi yan. I-educate natin sila. Yan. Ito po ay ang, ito po,
Gauge yan, gauge.
R P M.
Ayan yung R P M, hindi pa
Hindi, gauge yan.
gauge ito.
kilometer per.
Pag gauge yan, walang R P M.
Hmm.
Walang R P M.
Walang R P M. Kaya ka,
Kawawa.
Kawawa ka.
hanap kayo sa internet kung meron. <laughs> Pwede lagyan ng gauge.
Hindi po nila pinapayag. Allowed yata eh.
Sir, sir.
Ready? One fourth lang, one fourth, sir. ninety-seven.
Mayari, yari talaga tayo
Diretso yun, diretso, diretso.
Oh, sa
niyan sa
Diretso.
delikado ka sa half throttle, sir. <laughs>
Delikado ka.
Okay. Oh, one four, ano naman tayo, forty-five degree, forty-five degree.
Go.
four ninety-four. So hindi pa rin siya kung tayo ang susukat.
stock pipe kaya, boss?
Ah. Ah?
Stock pipe.
Ay, mababa to sa stock pipe. Ayan guys, so meron tayo nasubukan na Beat. Yan, na naka aftermarket din, T R C, tapos mga click, apat na click, tapos siyempre yung ating Honda A D B one sixty.
Apat na click.
Yan, lahat po ay mostly pumasa naman. Yung isa ninety-seven, pero pag binomba nga ng half throttle, wala po kasing half throttle eh. So siguro mapag-aaralan or dapat na pag-aralan papaano yung mga ibang mga motorsiklo na walang R P M, ano ba yung dapat, ano ba yung batas na dapat na para sa mga walang R P M na motorsiklo. Uh, for now, uh, we'll keep you update sa sound check natin sa mga susunod. Baka mayroon pang gusto magpa-sound check. Uh, chat lang po, message lang po. Malay nyo, um, sumobra kayo. At least kahit paano alam nyo na na sumobra kayo, kailangan nyo palitan or ayusin yung inyong pipe. Yun lang, magandang gabi. Ride safe everyone.